Patay ang isang magsasaka matapos na pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspect sa gilid ng kalsada sa Barangay Villahermosa, Cawayan, Masbate, alas siyete ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Dan, trentay dos anyos at residente ng Sitio Kayang, Barangay Libas, Placer, Masbate. Base sa investigasyon ng Cawayan Municipal Police Station, lula ng kanyang motorsiklo, patungo ang biktima sa Barangay Divisoria upang maglako ng kanyang mga panindang niyog ng tambangan. Anim na tama ng bala ang agad na ikinasawi ng biktima.
Eh, pagdating niya po dito sa place of incident, eh, may nakaabang po na unidentified male suspects. Hindi po natin alam kasi wala pa tayong witness na makakapagbigay ng detalye kung ilan po yung bumaril sa kanya. Pero nung nag-conduct po tayo ng investigation, nakarecover po tayo ng anim na basyo ng kalibre forty-five po.
Dagdag pa ng hepe, walang record sa kanilang istasyon ng biktima. Ayon din sa pahayag ng pamilya, wala naman itong kaaway. Nilinaw naman ng P N P na walang kinalaman sa eleksyon ang naturang pagpaslang.
Mahirap din makapagsabi ng ano ng motive kung bakit binaril yung suspect. Pero na nawala na po namin sa ano, uh, yung victim, kung paano binaril yung victim, pero wala na po sa motive yung politika.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng Cawayan M P S upang matukoy ang suspect at ang motibo sa pamamaril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.